Ako po si Perfecto Samparada, kasalukuyang nakatira po sa Barangay Malinao, Magdalena, Laguna. Ako po bilang isang farmers ay nag-training po ako sa dalawang school. Sa Palay Check ng ating DA at saka dito kay Agri Integrated School. Ako po ay dating factory worker, tapos nangontrata ako bilang welder, tapos then namatay si magulang ko, ako nagmana nung konti namin ginagawa na palayan. Malaking kaibahan kasi yung traditional na pagsasaka ng mga magulang ko, malaking kaibahan. Ang traditional, parang nachamba lang. Di ba? Umani ka na maganda ngayon, tsamba lang yon. Unang-una, yung binhi, dapat nakaregulate lang sa ganung dami. Hindi po pwedeng sobrang daming binhi. Kasi yung isang palay, pag itinanim mo, nagsusuwi yan. Yung suwi ang dun bumabase ng magandang ani. Yung aking ginagawa nung panahon si tatay, maani lang siya ng 2 tons. Ngayon, umaani siya ng 5 tons. Ang gastos, siyempre, nung gastos noon at gastos ngayon, siyempre, iba yung gastos ng mura pa noon. Ngayon, medyo mahal. Ang kagalingan ngayon, ang RCEF namimigay ng abono. Hindi man sapat, pero nakakabawas sa aming gastos. Kaya sabi ko nga, dapat gumawala ang RCEF. Eh. Yan ang aming isang sandalan sa pagsasaka. Nung araw, nagpapabrika ako, wala akong hilig pagsasaka. So, umiidad ako, no choice ako, punta ako ng bukid, nandun pala yung buhay. I-enjoy mo lang yung pagsasaka. Sa puso mo, sa isip mo, ma-enjoy. Yung ani na andyan na yun eh. Pagka ikaw ginawa mo yung mga napag-aralan mo, hindi ka matatakot sa mga peste, hindi ka matatakot sa kalamidad. Andyan eh. Makaka-adjust ka. Ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating gobyerno at nung lumutang yung RCEF na yan. Malaking bagay po sa aming magsasaka talaga yan. Sana bilang farmers, patuloy po ninyong kupkupin ang magsasaka kasi nga po, kami po yung halos backbone ng ating nasyon, ng ating bansa sa pagsasaka. No, no farmers, no food. Ako po si Perfecto Samparada, natulungan ng RCEF. Mabuhay ang RCEF, mabuhay ang magsasakang Pilipino.